Sa loob ng maraming siglo, ang imahe ng halimaw mula sa Aklat ng Pahayag ay naging isa sa mga pinakakontrobersyal at kinatatakutang simbolo sa kasaysayan ng pananampalataya. Mula sa mga sinaunang manuskrito hanggang sa modernong pelikula at aklat, ito'y inilalarawan bilang isang puwersang laban sa Diyos, isang nilalang o sistema na magdadala ng panlilinlang, kapangyarihan at kapahamakan. Ngunit habang marami ang nagtataka kung ito ba ay isang aktual na nilalang o isang simbolo lamang, mas mahalaga ang tanong: ano nga ba ang mensaheng nais iparating ng Biblia tungkol sa palatandaan nito? Ang konsepto ng halimaw ay unang lumitaw ng malinaw sa Aklat ng Pahayag sa Bagong Tipan, partikular sa Kabanata 13, kung saan inilalarawan ito bilang isang mabangis na nilalang na may 7 ulo at 10 sungay, tumatanggap ng kapangyarihan mula sa dragon. Para sa mga unang Kristiyano, ito'y hindi lamang katang-isip kundi isang babala laban sa mga puwersa ng kasamaan na gumagalaw sa mundo. Maraming iskolar ang naniniwalang ang halimaw ay maaaring tumutukoy sa mga makapangyarihang imperyo o lider na umuusbong laban sa kalooban ng Diyos. Noong panahon ni San Juan, ito'y madalas ikinakabit sa Imperyong Romano, na kilala sa matinding pag-uusig sa mga Kristiyano at pagsamba sa mga emperador. Sa kontekstong ito, ang palatandaan ng halimaw ay higit pa sa isang marka o numero. Ito ay maaaring sumisimbolo sa katapatan sa isang sistemang laban sa Diyos, isang pagpili na inuuna ang kapangyarihan, kayamanan o kasikatan kaysa sa katotohanan at kabanalan. Sa paglipas ng panahon, lumawak ang interpretasyon. Noong gitnang panahon, iniuugnay ito sa mga kaaway ng simbahan at sa modernong panahon, itinuturing ng ilan na ito'y palatandaan ng mga kilusang teknolohiya o pandaigdigang sistemang maaaring gamitin para sa kontrol at panlilinlang. Gayunman, may mga Kristiyano ring naniniwala na literal itong mangyayari, na magkakaroon ng isang tunay at nakikitang palatandaan na ipapataw sa tao bilang bahagi ng isang pandaigdigang pamamahala na laban sa Diyos. Ang ganitong pananaw ay nagbubunsod ng takot, ngunit pati na rin ng masusing pagbabantay sa mga kaganapan sa mundo.
Hindi rin maikakaila na ang ideya ng halimaw ay ginamit sa iba't ibang larangan mula sa politika hanggang sa pop culture na minsan ay lumilihis sa orihinal nitong mensahe sa Biblia. Ang labis na sensationalism ay nagdulot ng kalituhan at maling haka-haka sa publiko. Kaya mahalaga ang pagbabalik sa pinagmulan, ang salita ng Diyos. Kung ating susuriin ng mabuti, mauunawaan natin na ang layunin ng pagbibigay ng larawan ng halimaw ay hindi upang takutin lamang, kundi upang magbabala at magpatatag ng pananampalataya sa gitna ng tukso at panlilinlang. Isa sa pinakakilalang palatandaan ng halimaw ay ang numerong 600 606 na malinaw na nakasulat sa Pahayag 13:18. Madalas itong iniisip bilang isang misteryosong code na naglalarawan sa pagkakakilanlan ng halimaw. Para sa ilan, ito'y literal na numero na tatatak sa katawan, habang para naman sa iba, ito'y simbolo ng isang sistema o pamumuhay na taliwas sa kabanalan. Sa kulturang Hudyo noong panahon ni San Juan, karaniwan ang paggamit ng gematria, isang sistema ng pagbibigay ng numerikal na halaga sa mga titik. Sa ganitong pananaw, may ilang iskolar na nagsasabing maaaring tumukoy ang 666 sa pangalan ng isang pinuno, gaya ni Emperador Nero, na kilala sa matinding pag-uusig sa mga Kristiyano. Ngunit higit sa literal na pagbasa, marami ang naniniwala na ang 666 ay sumasagisag sa kasukdulan ng di kasakdalan. Kung ang 7 ay itinuturing na bilang ng kabanalan at pagiging ganap, ang 6 naman ay kumakatawan sa pagkukulang. Ang triple na pag-ulit nito ay maaaring sumalamin sa sukdulang kasamaan na tututol sa Diyos. Ang tinatawag na marka ay kadalasang iniuugnay sa ideya ng pagkontrol, kung saan ang mga tumanggap nito ay makakabili at makakabenta, at ang mga tatanggi ay pag-uusigin. Para sa mga unang Kristiyano, malinaw ang mensahe. Ito ay babala laban sa kompromiso ng pananampalataya kapalit ng kaligtasan o kaginhawahan sa mundo. Sa makabagong panahon, may mga teoryang nag-uugnay ng marka sa teknolohiya, microchips, digital IDs o sistemang pang-ekonomiya na maaaring gamitin para sa ganap na pagbabantay at kontrol sa tao. Bagamat marami rito ay haka-haka, hindi maikakaila na ang ganitong ideya ay nagpapalakas sa takot at espekulasyon.
Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mensahe ng Biblia ay hindi para lang magbigay ng suspense, kundi upang ihanda ang mga mananampalataya. Ang tunay na banta ay hindi ang pisikal na marka, kundi ang espiritual na pagpapasakop sa kapangyarihan na laban sa Diyos. Kaya't sa halip na mabahala sa kung ano ang magiging anyo ng marka, mas mainam na pagtuunan ng pansin ang pananatiling tapat sa Panginoon, kahit pa ang kapalit nito ay pagtanggi ng mundo. Ang paninindigan sa gitna ng tukso at panggigipit ang tunay na pananggalang laban sa alinmang palatandaan ng halimaw. Isa sa pinakamapanganib na taktika ng halimaw ay ang paggamit ng panlilinlang upang iligaw ang mga tao. Ayon sa Pahayag 13:13 hanggang 14, gagawa ito ng malalaking tanda at magpapaulan pa ng apoy mula sa langit sa harap ng madla. Para sa marami, ang ganitong himala ay magpapatibay ng paniniwala na ang halimaw ay may kapangyarihan mula sa Diyos, kahit ang totoo'y kabaligtaran. Sa kasaysayan ng sangkatauhan, maraming diktador at mapanlinlang na lider ang gumamit ng propaganda at palabas upang makuha ang tiwala ng masa. Ang parehong prinsipyo ay makikita sa paglalarawan ng halimaw, isang nilalang o sistemang gagamit ng kahanga-hangang kapangyarihan para dayain ang marami. Ang panlilinlang na ito ay hindi laging halata. Maaaring ito'y nakapaloob sa mga ideolohiyang nakakaakit sa damdamin o mga paniniwalang tila mabuti ngunit may bahid ng kasinungalingan. Kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng discernment o kakayahang makilala ang katotohanan mula sa huwad. May mga nagsasabi na ang huwad na himala ay maaaring maganap sa anyo ng teknolohiya, gaya ng deepfakes, advanced holograms o mga artipisyal na kaganapan na mukhang totoo. Kung titingnan, ang ganitong mga bagay ay maaari ngang magdulot ng pagkalito sa masa at gawing posible ang malaking panlilinlang. Ngunit sa mata ng pananampalataya, ang tunay na himala ay hindi lamang nakikita sa mata kundi nasusukat sa bunga nito. Kung ang isang tanda ay nagbubunga ng paglayo sa Diyos, walang dudang ito'y galing sa kaaway, gaano man ito kagilagilalas sa panlabas.
Dahil dito, malinaw ang babala ng kasulatan, huwag basta maniniwala sa lahat ng nakikita o naririnig, kahit pa ito'y sinasamahan ng tila banal na kapangyarihan. Ang sukatan ay kung ito ba'y naaayon sa salita ng Diyos at nagpapalapit sa atin sa Kanya. Sa huli, ang pinaka-epektibong depensa laban sa panlilinlang ay ang masusing pag-aaral ng Biblia, pananalangin at pamumuhay sa katotohanan. Kapag ang puso at isipan ay nakaugat sa salita ng Diyos, hindi basta-basta maliligaw ng kahit anong huwad na himala. Ayon sa Pahayag 19:19 hanggang 20, darating ang araw kung kailan ang halimaw at ang mga kakampi nito ay haharap sa mismong puwersa ng langit. Hindi ito magiging pantay na labanan, sapagkat si Kristo, na tinaguriang hari ng mga hari, ay babalik na may kapangyarihang walang kapantay. Sa paglalarawan ng kasulatan, si Jesus ay darating na nakasakay sa puting kabayo na may tabak na lumalabas mula sa kanyang bibig, isang simbolo ng salita ng Diyos na siyang magbibigay ng hustisya at katapusan sa kasamaan. Ang halimaw, gaano man kapangyarihan ang ipinakita, ay biglang mawawala ng lakas sa harap ng kanyang kamahalan. Ang tagpong ito ay hindi lamang pagtatapos ng isang labanan, kundi simula ng bagong panahon, isang panahong wala ng panlilinlang, takot at pang-aalipin. Ang kapangyarihan ng halimaw ay dudurugin at ang mga sumunod sa kanya ng may pusong tumalikod sa Diyos ay haharap sa kanyang hatol. Ngunit mahalagang maunawaan na ang huling labang ito ay hindi basta-basta darating ng walang babala. Ang lahat ng palatandaang nabanggit sa mga nakaraang seksyon ay nagsisilbing paalala para tayo'y maghanda at manatiling matatag sa pananampalataya. Para sa mga matapat, ang pagbabalik ni Kristo ay hindi dapat katakutan kundi kagalakan. Ito ang araw ng ganap na kaligtasan at katuparan ng lahat ng pangako ng Diyos sa kanyang bayan. Ngunit para sa mga tumanggi sa katotohanan, ito'y araw ng walang hanggang kahatulan. Kaya't ang mensahe ng pahayag ay malinaw: ang halimaw, gaano man kahusay sa panlilinlang, ay may hangganan. Walang makapipigil sa Diyos sa kanyang itinakdang panahon ng hustisya.
Ang tanong ay, sa panahong iyon, saan ka tatayo? Sa panig ng walang hanggang katotohanan o sa piling ng mga nalinlang ng halimaw? Ngayon ang panahon para pumili at ang tamang desisyon ay pumapanig sa Kordero ng Diyos. Sa lahat ng ating napag-usapan, malinaw na ang mensahe ng kasulatan ay hindi lamang para sa takot, kundi para sa paghahanda. Ang halimaw at ang kanyang mga palatandaan ay tunay na banta, ngunit higit pa rito, ito'y isang paalala na ang kasamaan ay palaging may hangganan sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos. Tayo ay tinatawagan na maging mapanuri, matatag at laging nakaangkla sa katotohanan ng salita upang hindi tayo madala sa panlilinlang. Higit sa lahat, ang mensahe ay pag-asa, sapagkat anumang anyo ng kasamaan, kahit ang tila pinakamakapangyarihan, ay mawawala sa oras na dumating ang Kordero ng Diyos upang maghari magpakailanman. Ang tanong ay hindi kung mananalo ang Diyos sapagkat tiyak na iyon. Ang tanong ay kung kasama ba tayo sa kanyang panig sa oras ng kanyang pagbabalik. Ang ating buhay ngayon ang magpapasya sa ating kinabukasan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para maunawaan ang mga palatandaan at ang tunay na anyo ng halimaw ayon sa Biblia, hinihikayat kitang magpatuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos at palalimin ang iyong relasyon kay Kristo. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-share sa iba upang maging handa rin sila sa mga darating na panahon.